I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. Ayan, naka-ready na yung ating ebike at uh, andun na yung ating gamit. At uh, meron tayong tatlong gawa ngayon mga ka-D I Y. And then, eto, meron pa. Eto, dinala na lang dito mga ka-D I Y. Sabi ko, uh, hatakan na lang dito sa bahay. So, mamaya ako na to gagawin. Ang issue nito, garalgal. Okay, uh, unahin ko muna yung mga nauna. So, i-home service muna natin yon. Actually, malapit lang naman dito yun mga ka-D I Y. So, ayun, puntahan ko na muna yung ating gagawin. So, okay yan mga ka-D I Y, dumaan muna tayo dito sa isang pinapagawa sa atin. So, ayun, nando dun siya, ayun oh. I-try, ayun yung isang gagawin natin. Ang issue niyan, garalgal mga ka-D I Y. So, malaki possibility, baka sira na rin yung hall sensor niya. So, garalgal yan. Kaya yung isa pa natin gagawin. So, ayun, diretso na tayo doon sa ating uh, customer. Okay yan mga ka-D I Y, nandito na tayo ngayon sa area nung ating uh, gagawin. Ang tatak na ito ay Hamson. So ayun, wag na natin patagalin mga ka-D I Y. And then papakita ko na agad sa inyo yung issue. At yan, ipa-power on natin siya. Power on, ayan, may power na siya. Pero ang naging issue lang nito ay nawala yung kanyang uh, busina, uh, signal, ayan. Nawala yung busina, tsaka signal. So ibig sabihin mga ka-D I Y, pati yung tunog ng reverse wala na rin siya. At uh, kapag kaganyan ng issue mga ka-D I Y, una natin na pupuntahan dyan yung tinatawag nating uh, converter. Kasi yan yung nagdadala minsan sa mga e-trike or ebike kapag ka nawala lahat, yung busina pati signal. So bubuksan ko muna na isang mabilis to para malaman agad natin. At yan, at dito mga ka-D I Y, nabuksan na natin siya. At based dito sa nakikita natin, wala tayong nakikitang converter dito. Ang meron lang dito yung kanyang uh, flasher relay. So meron siyang flasher relay na twelve volts. So ibig sabihin naka-converter nga to kasi twelve volts yung kanyang flasher relay. Ayan o, nakalagay naman. Okay, so ibig sabihin wala rito yung converter. Kapag wala dito sa harapan, ah, nandoon yun sa likuran. So bubuksan na natin ng isang mabilis yung likuran mga ka-D I Y. Yan, tinanggal na natin yung mga Allen wrench. Ah, and then tingnan natin yung ilalim. At uh, yan nga mga ka-D I Y, nakita ko na agad yung kanyang uh, pinaka-converter. So nandito siya, ito yun oh. Yun, itong maliit na to. Malaking possibility na ito yung sira. Yan, mala, yan, yan, yan. Ito yung sira nung kanyang uh, ebike. So ibig sabihin malamang wala na tong uh, sinusupply na twelve volts. Pero gagamitan muna natin ng tester para sure bull tayo dyan.
At uh, ito na yung ating uh, tester. So dito naman sa converter, uh, tatlo lang naman kalimitang kulay niya na black, negative, yellow, supply. And then yung red, yan yung in. Okay, yung in, power in. So tusukin ko lang na isang mabilis ano. At yan, merong uh, in yung ating uh, converter. So may pumapasok na supply sa kanya. Ang titignan naman natin yung out niya na twelve volts. So etong gitna yun, yung dilaw. Tutusukin ko na lang. At yung mga ka-D I Y, base nga dito sa ating pagtetest, wala nga supply yung ating converter. So papalitan na natin agad yan isang mabilis. Meron tayo kasi pamalit dyan. At ito yung ipapalit natin, mas mataas na fifteen ampere. Yan. Yan. So ito ipapalit natin, no? Converter. Tutusok na na isa mabilis. At uh, yan mga ka-D I Y, natusok na natin. So plug and play lang naman ng mga converter mga ka-D I Y. So ito na yung bago. Ito na yung luma. Ngayon testingin na natin kung okay na ba siya. Power on. Yan mga ka-D I Y, busina. So okay na yung busina, signal. Yun, okay na yung signal niya mga ka-D I Y. And then yung reverse, kailangan daw may tunog eh. Okay, so yun mga ka-D I Y, ganun lang kabilis. So yun lang yung uh, naging issue niya talaga. Uh, bumigay yung kanyang uh, converter. So ayan, if ever na ganyan din nangyari sa e-trike nyo or ebike nyo, uh, pwedeng uh, i-test nyo muna para sigurado kayo. So converter minsan kasi yung nagdadala ng uh, ibang e-trike or ebike, lalo na kapag ka biglang uh, nawala or sabay-sabay nawala yung busina, signal, uh, yung mga ganong issue tsaka ilaw. So ayun, hanggang doon lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.